So mga kababayan, kasama ko si Ate Tsona. Scout po kami dito sa Sagrada Familia Sagrada, November thirteen. So ito po, oh. Dito parang di halatang binagyo. Makahoy. Kakapagod, umakyat. So bale po mag-scout kami dito sa Familia Fabia. Bale gumagawa daw po yun ng bola-bola, yung binangkal. So yun po ang pupuntahan namin ngayon. Kasi may isa pang slot na natitira. Huh, pagod. So matagal na po namin plano na pumunta rito. So ngayon lang po natuloy. Kasi nga po busy tayo sa ibang bagay. So this time, ah, ito po yung pagkakataon. So yun nga lang po talagang nakakapagod. Paakyat. <laughs> Para kami gumagapang pagong. Oh. Pero maganda. Si Ate Tson ang kasama ko ngayon.